Siya ay isang Irish YouTuber at tatawagin na lang natin siyang Toyman. Si Toyman ay nagre-review ng mga laruan sa YouTube at iba pang bagay. Isang gabi nung malapit na ang Pasko ay nagla-livestream siya ng Grand Theft Auto bilang bahagi ng isang Christmas special. Sa parehong oras, may isang killer na sumasakay sa isang city bus. Sumakay siya sa bus ng ilang sandali hanggang sa marating nito ang lugar. Bumaba ang killer sa bus, naglakad ng ilang kanto at pumasok sa isang apartment. Ang babaeng nakatira sa apartment na iyon ay si Natalie. Si Natalie ay ang girlfriend ni Toyman at siya ay fifteen weeks pregnant. Nasa apartment na ni Natalie ang killer pagkatapos ay pinatay si Natalie sa isang napakabrutal na paraan, isang detalyeng hindi ko na ilalarawan. After forty-five minutes ay lumabas ng apartment ang killer pagkatapos ay nagsuot ng ibang damit. Nakahanap siya ng taxi, sumakay at ibinaba siya nito sa isang residential na lugar sa Lisburn. Samantala, si Toyman ay nasa bahay, patuloy na nagla-livestream. Pero dahil nagkakaroon siya ng technical issues ay hindi siya makapag-interact sa kanyang mga fans sa chat.
It means I can't check the live chat, which is a real shame. So by all means, talk amongst yourselves.
Anim na oras na siyang naka-live, kaya oras na para matulog.
Merry Christmas, everyone. Farewell.
Kinabukasan, nagmaneho siya papunta sa bahay ng girlfriend niyang si Natalie. Wala siyang narinig mula kay Natalie buong araw, kaya gusto niya itong kumustahin. Pagdating niya doon ay pumasok siya sa apartment ni Natalie at nakita niyang nakahandusay ang katawan nito sa sahig. Lubos siyang nasaktan at agad na tumawag sa mga pulis. Dumating ang mga pulis at kinausap si Toyman. Sinabi ni Toyman, "Sa tingin ko, alam ko kung sino ang gumawa nito," at binigay niya ang pangalan ng isang tao. Pero sa hindi malinaw na dahilan, inaresto ng mga pulis si Toyman. Sa kabutihang palad ay nakalabas siya ng araw din na iyon dahil nakapagpiyansa siya. Sa huli, na-clear din siya bilang suspek dahil nakita naman ng lahat na nagla-livestream siya ng halos anim na oras noong gabing iyon. Siyempre, labis na nagdadalamhati ang mga magulang ni Natalie sa nangyari. Nawalan sila ng anak and technically isang apo rin. Ginawa nila ang lahat para maipalabas ang kwento ni Natalie. Lumapit sila sa mga news media at agad namang kinuha ng media ang kanilang kwento. Kaya ngayon ay nasa mga balita na ito. Sila at ang iba pang mga tao ay tumulong sa pag-organisa ng malaking rally bilang pag-alala kay Natalie. At syempre, dumalo rin si Toyman. Nandoon siya at todo ang suporta niya. Kahit na ginawa na ng mga magulang ni Natalie ang lahat, ay wala pa ring lead ang mga pulis kung sino ang killer. Hanggang sa sinuri ng mabuti ng forensics team ang anim na oras na livestream ni Toyman na ginawa niya noong gabing namatay si Natalie na nakapost pa rin sa YouTube channel niya.
Natuklasan nila na hindi pala ito totoong live. Pre-recorded video pala ito. Hindi siya nakikipag-usap sa mga fans niya sa chat dahil hindi siya nagla-live stream sa totoong oras. Nang nakita ito ng mga pulis, ang reaksyon nila ay, "Ano to? Uh, alibay niya ito para sa buong kaso." At hindi lang iyon, ang killer na nakita sa C C T V footage papunta at paalis sa apartment ni Natalie ay kapareho ng taas at pangangatawan ni Toyman. Bukod pa rito, kinausap din ng mga pulis ang taxi driver noong gabing iyon at kinuha ang G P S data niya. Ang data ay nagpapakita na ibinaba ng taxi driver ang killer sa tapat mismo ng bahay ni Toyman. Ayon sa driver, nakalimutan ng killer ang kanyang wallet. Kinailangan nitong pumasok sa bahay, kinuha ang wallet at bumalik para magbayad. At ang bahay na pinasukan niya, bahay ni Toyman. Pagkatapos ay pinapili ng mga pulis ang driver mula sa lineup. At syempre, si Toyman ang itinuro ng driver. Kaya inaresto ulit ng mga pulis si Toyman. Ngayon, nakakulong na siya habang hinihintay magsimula ang trial niya. At, by the way, ang anim na oras na Christmas livestream niya noong gabing iyon ay nakapost pa rin sa YouTube channel niya. At ang literal na title nito ay hindi ko iniimbento. Pinamagatan niya itong The Violent Night.